Ako si Kent, P W D, person with disability. Ngayong araw po pala ay mag-e-exercise po ako. Kaya po ako nagsasapatos. Samahan niyo po ako at ako po ay mag-e-exercise. Sinusuklay ko muna ang aking buhok kasi po magulo. At sinuot ko na po ang aking pong relo at ako po ay maglalakad na papunta po sa aking pag-joggingan. Opo, for today's video ay ako po ay mag-jogging. At nandito na po ako sa aking lugar kung saan po ako mag-jogging. Ayan po, binabanat-banat ko na po ang aking mga katawan upang hindi po mabigla sa aking pagtakbo. Binabali-bali ko na po ang aking katawan. Maganda po ang araw ngayon. Nakakasipag po tumakbo. Kaya tara, simulan na po natin ang aking pong pag-e-exercise. Pagtapos ko nga po pala mag-exercise, umuwi na po ako at nag-dumbbell sa aming munting tahanan. Opo, nandito na po ako sa aming munting tahanan upang mag-dumbbell naman po ako. Pagkatapos ko pong mag-jogging, mag-dumbbell, uminom naman po ako ng malamig na tubig. So, paano guys, hanggang dito na lang siguro. Please follow, like, and share this video. And subscribe my YouTube channel. Bye bye, God bless to all.